Ano nangyari? Ano ba masakit sa inyo?
Dati yung ano ko,
Patingin nga.
Ay, ito po yung ano.
nadisgrasya po ako noong January five.
Tignan natin. Ah, sana walang fracture. Pag may fracture, tapos tumagal na, naku po, mahirap na
Nas,
Ano po,
tabigin.
nasimiento po ito, dalawang
um,
Sana walang fracture.
buwan.
Sana ano lang, umusog lang yung mga carpals nyo. Pero pag may fracture,
ito po yung wrist niya.
naku, basag mami.
Pero healed na daw po sabi sa ano.
Oo, basag yung distal radius nyo.
Yan sir, yan. Kaya medyo may...
Ito daw po ang nabali, sabi.
Hindi, hindi ito. Ito all na ito.
Hindi po.
Ito, sir, ito, itong malaki.
Ito oh.
Yung radius, alam nyo ang dapat ng itsura niyan. Meron kasi tayo tinatawag dyan yung puting buto.
Hmm.
Na biyak yun. Ngayon, January, February, March, April, May. Three months healed na yan. Ngayon, ngayon, ang mangyayari dyan, pag tinabig ko yan, magkikreate ulit ng pain yan.
Ay, oh, tama ba?
Ito, oh. Kasi healed na ito.
Mm.
Dito ko lang yan sa taas. Dito lang natin gagalawin. Kaso, mami, yung ganyang nakabukol, yan na yan, buto yan eh. Ayan oh.
Oo, nasasagad ko nga po ito.
Ayan oh.
Kaya sabi ko, labindalawang kilong lakas ng loob ang dali niya eh.
Tig peram ng ano, peram ng cellphone. Peram ng cellphone. Pakikita ko sa inyo kung ano yung x-ray ng mga kamay.
Oh, sure.
Tignan nyo.
Tapos, pero ito po hindi semento, nakasling lang po ako.
Yan, yan sir.
Oo nga oh.
Kasi nadulas siya sa motor, tumama siya sa lababo.
Ito po eh. Ito pong ulo ko tumama po ito sa lababo. Nung
Putol din yung ano. Halos parehas din ng ano. Ayan.
Mm, yan.
Sabog din.
Buti master nga, yung umpog niya sa lababo, hindi siya napurol.
Mami, ito hindi kaya ng ordinaryong hilot to. Wala, hindi kaya ng ano to. Hindi ko kaya. Hindi na kaya ng hilot to. Kahit ako, aminado ko. Kasi pag tinabig ko yan, mababangal ulit yung head nung ano.
Yun nga po eh.
Ganun na mangyari dyan.
Operation nga ang recommendation sa kanya.
Oo, talagang uoperahan yan. Kasi, o yan, nakita nyo yung mga technique ko rito. Gusto ko malaman nyo na hindi, hindi, hindi uubra yung method ko dyan. Dito, sa wrist nyo, maaari mabago ng konti yung galaw. Pero pag ginalaw ko yung dito, mababangal yun. Gan-, ganito kasi itsura ng x-ray sa kamay, tsaka sa shoulder. Para malaman nyo, pag tinabig yan, mababangal yung pinaka, yung head humerus, tsaka yung head, yung head, yung distal radius. Tignan nyo yung itsura, ha. Ikukumpara nyo lang. Ay, ito, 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 ito. Meron pala ako rito ng x-ray, oh.
Pero, pero master, ito, ito po ba, hindi ko talagang, hindi ko maitataas?
Mami, bangal eh.
Dati kasi, dati may frozen shoulder yan eh. Kung alin pa yung may frozen shoulder, siya pang tumama sa lababo.
Ayan oh. Bangal kasi eh. Pag pinilit nyo itaas siya, mababali yun dito.
Ano, oo,
Ayan oh. Hmm?
Ikumpara nyo. Tignan nyo yung head, yung bilog nung ano. Yan ang, yan ang uri. Kumbaga, ito yung normal na x-ray ng shoulder. Tignan mo yung sa kanya, putol yun dito.
Mm, yung buo ano, ito buo.
Yung dito, dito.
Baliktad yung nangyari. Dito ang may kurba ngayon. Dito, dapat dito ang medyo may kurba.
Oo.
Tignan mo yung dito sa kanya. Ang laki nung ano, in-extend.
Yung, yung ito yung rotator ano.
Hmm, yan yung rotator cuff.
So talaga, talaga master, hindi ko na ito maitataas.
Dito. Mami, dapat yan talaga pina-opera nyo kung gusto nyo. Kasi pag pinilit natin itaas yan, hindi pangkaraniwan kasi yung ano eh, fracture eh. Ang, kung, kung frozen shoulder lang, iaangat ko lang yan eh. Iipitan ko lang dito yan oh.
Ay, yung ginagawa parang may tuwalya, gano'n.
Mm. Parang, pagkakaganyan kasi, pag itinabig ko to, back to, pag, back to zero kayo. Para ulit kayo ma-fracture.
Sabi dito si Romel, kita mo yung ano, parang may, may ano, may ano yung laman niya.
Ninipis na. Ayan oh. Tignan mo ah. Kung pag inangat ko to, isagad na eh. Nakabakal nga, naka ano nga oh. Naka, dapat yan, makikita mo yung pagkabilog.
Mm.
Pagkabilog ng head humerus. Eh, wala, bangal oh. Tingnan mo ito, naghilom na rito.
Opo.
Ang mami, ang pinaka the best na mangyayari dyan.
Pa-opera.
Mm.
Ano ho yun?
Pero sa edad daw niya,
Hindi, hindi.
Dito sa,
sixty-five na siya eh.
Wala na. Kumbaga, late na yan.
Kaya nga hindi rin na...
Mami, ang consequence talaga niyan, talagang tatanggapin nyo yan. Acceptance yan. Hindi ko pwedeng galawin yan. Kahit ilapit nyo, kahit ako pa magbayad, kung sakaling mayroong mas magaling sa akin, turo nyo, ako pa magbayad.
hindi ako pupunta sa iba. <laughs> Sa inyo lang ako nagpunta eh.
Kahit kahit ano, wala, hindi pwedeng galawin yan. Kasi pag pinitik yung pataas,
Oo.
sabi ko nga sa inyo, mababangal ko yun. Hindi kasi ako nagagalaw ng ganyan pag hindi ko na-assess. Pero kung...
Eh, may, meron pa nga akong scoliosis eh, nung
Ayun ang pwede nating anuhin. Yan yung mga yan.
Papakita, tumalikod ka kay master.
ito po.
Oo, ano, hindi pantay.
Tumayo ka.
No, nung, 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 nung hindi pa ako nadidisgrasya, gusto na namin pumunta rito kasi ito
Hindi, hindi yan. Malalaman mo na.
Pero frozen shoulder lang sa scoliosis.
nga po, frozen, tsaka itong
Kaso
Oo, kaya nga.
spine.
nga yung booking master, isang taon.
<laughs> Kaso nadisgrasya.
Nakita niyo yung nauna, frozen din yun. Pero, oh, ayos na.
Hmm. Hmm. Ah, ayun.
Pero ito kasi, hindi ito ordinaryo. Pagka pinakialaman ko to, mababangal to. Madidisgrasya ko lang kayo. Never mangyayari yun.
Eh, apat na buwan ko na master nililiguan yan eh. Kasi nga, yung movement ko.
Hindi yan naman. Hindi nyo maitataas yan, pero may gagalaw nyo yan. Kasi magi, oo, mahihil yan.
Naigagala, naigagalaw ko po siya. Ang kaso po, master, hindi po ako makapagsuklay ng buhok kasi hanggang dyan lang siya, oh.
Mami, talagang mangyayari talaga yan.
Saka ano master, yung...
Mapuputol kasi ang pagpinilit.
Oo, mababali.
Alam mo yung, alam mo yung madulas na buto?
Opo.
Pag kayong bumitaw, wala, mamamagana naman ulit yan. Pag tinabig ko yan. Dito, medyo ma maaaring dayain pa to ng konti eh. Dito sa ibabaw.
Hmm.
Pero yun dito sa malaking ano, mag-iiyak kayo dyan.
Saka minsan, master, may gabi na sobrang sakit.
Kasi nga ano, naghihilom siya.
Ayaw ko naman painumin ng pain reliever kasi mabubog, mabubugbog naman, baka mabugbog yung kidney niya.
Pwede naman. Huwag dire-diretso. Magpareseta kayo ng maayos. Kung ni, ano nireseta sa inyo,
Ang Celecoxib, sir, saka yung ano yung isa.
ba, ako wala akong karapatan sa mga ano ah.
Hindi. Oo.
Basta kung ano yung nireseta sa inyo, sundin nyo lang yun. Kasi kung in pain siya. Pero huwag nyong gawing maintenance.
Oo.
Mm. Kung kailan masakit na masakit lang.
Kung, kung yun, kung kailan masakit lang, tsaka lang kayo mag-take.
Ah.
Pero yung bukas na naman, ay baka sumakit eh. Unahan ko na. Huwag ganun. Kung may pain lang, tsaka lang ano. Basta yung prescribe ng doktor, safe yan.
Hmm.
Kasi, hindi na tumaayos ng ano eh. Hindi na maayos na may... Buti kung dislocated shoulder lang, lalagyan ko lang ng ano yan eh.
No.
Ito yun, nilalagyan natin ng towel.
Two months sa master na nakasemento yan.
Tat dalawang buwan 'to nakasunod.
Wala, paghihilumin na lang talaga yan. Ganun lang talaga. Eh, hindi nyo pina-opera eh. Kung pina-opera nyo yan, ibang magiging sistema. Six months yan ang pagalingan yan. Six. Ay, depende, sixty-five na kayo. Maaaring tumaon pa. Mag, pag mabagal kasi ang metabolism ng tao, mas mabagal ang healing ano, ng mga sugat.
sixty-five na siya.
Pero ito, master mo, nagagalaw ko naman ganyan, ano.
Yan, ganyan. Pero hindi umaangat yan kasi babangal yun eh.
Mm. Pero hindi ko talaga maiangat.
Mababangal, mapuputol yun sa pinaka-head niya, sa neck.
At saka ito, itong siko ko, hindi ko siya maituwid. Kailangan nakakatakot.
Wala na, mami po. Dito naman kasi, mababangal kasi yung pag itinwist mo ng pilit yun.
Oo, oo. Gaganon.
Wala. Ang, ang tangi lang maagawa nyo dyan, ganun.
Yung siko niya, master.
Ganun lang.
Yung elbow niya wala naman fracture.
Wala, wala.
Wala nga fracture pero connected po yung ano niyan.
Connect.
Yung muscle po, eh no.
Oo.
Yung muscle na yan, saan ba nakakapit yan?
Oo.
Dito sa pinaka ito. Ito. Siyempre, apektado yan.
Oo.
Pag pinihit nyo ng ganun yan, mahihigit yan dito, mahihigit yun dito. Sa tricep.
Oo.
Siyempre, ouch na rin yan. Connected eh.
Parang nga ayaw ko nang bumalik sa ortho eh. Kasi therapy ng therapy, <laughs> hindi naman na.
Kaya, oh. Par. Opo, dito. Hindi ko pwedeng tabigin to. Ma madidisgrasya ko to si mami.
Sige po, alam ko naman po yun.
Dito lang sa ano. Kasi ako, talagang may assessment tayo na hanggang saan lang kaya ko, aaminin ko kaagad. Pero pag hindi ko kaya, wag na. Dito lang tayo sa mga dali-daliri. Pwedeng dayain pa to dito eh. Tignan nyo, konting ano nga lang. Sa daliri pa lang yun ha.
Mm.
Eh pag ginalaw ko yun dun sa ano, nag-iiyak talaga yan. Pero hindi ko naman gagawin yun. Malabo kong gawin yun kasi alam ko na nga nasira eh.
Mm.
Dito lang tayo.
Di ba? Oo. dose kilo yung dala mo. <laughs> Lakas ng loob. <laughs>
Pahinga no, Roy Pau. Tapos yung dun na lang sa likod nyo, pwede yan. Pwede yan sa likod nyo. Galawin natin yan. Baka may iba pa kayong fracture. Ano ba nangyari sa kanya? Ba't puro fracture si nanay?
Nadulas siya sa banyo eh.
Naligo po ako. Magbibihis na lang ako. Pag ganun po ako eh, step ako ng ganun, gumanon ako eh.
Kaya...
Pag ganun ko, ito pong ulo ko tumama sa lababo.
Mm.
Nung nagpalabas na ako, ito tumama na, dinig ko to. Gumanon, kung patay bali.
Ito, ito master, ubi yan.
Oo, oo.
Oo, eh, narinig niya palang tumunog. Hindi, brittle na kasi ang buto ng mga senior citizen.
Tapos, iyaan, sabi ko, kinukuha kong gano'n, tinataas ko, ayaw kasi magang-magana.
Hindi, dito yun.
Yung
Naglabander po ito eh.
Basta putol na ito, hindi mo na maiangat yan.
ila, may, may dalawang oras siya bago nagalaw ng medics eh.
Putol yun.
Hindi ako magalaw eh.
May medics naman dumating.
Oo, talagang hindi, siyempre. Naglagotukan yung mga buto nyo.
Pero
Ito talaga to, dinig ko ito, tumama ito, sabi niya. Sabi ko, ay, patay.
pero lahat ng tanong ng medics, nasagot naman niya kung anong araw, anong, anong pangalan.
Tapa kayo, mami. Ay, sige, tagilid muna kayo.
Yan masira ang isa rin ano, bakit ang hirap niyang bumangon?
Balakang.
Bakit hirap na hirap siyang bumangon?
Masakit kasi balakang ko.
Hindi naman siya ganun kalaki.
Hindi, dahil yun sa scolio.
Ah, sa school.
Dahil sa compression ng disc yun. Dahil sa compression ng disc yun.
Mm.
Yan ang medyo, yan ang medyo mababawasan. Ayusin natin yan.
Binabangon ko yan, master, eh, tinutulak ko pag umaga.
Eh ngayon, mas mahirapan ba siya kasi kailangan dalawang kamay ang tukod niya. Eh medyo,
Opo.
Mm.
may kalakihan si mami. Oh, kita mo naman, mabigat siya. Eh, ngayon, hindi niya pwedeng, hindi mo kasi pwedeng puwersahin yan. Pag habang natatabig yan, malaki yung fracture niya eh.
Oh. Ah.
Lalong mag, ano yan, lalong gagalaw. Lalong, baga, naghihilom na, hindi makahilom. Relax lang.
Ay, natunog.
Yo. Kabilang side.
Tumunog?
Ang sarap.
Kabila po.
Pati, pati vertigo ko umaayos.
O may vertigo din yan.
Ayan, kaya ko yan.
May
Ngayon niya, may vertigo
Vertigo.
vertigo ko kasi.
yan, sir eh.
Ayan, oh, nahihilo ko.
Kaya ko yung vertigo.
Mm.
Nahihilo kayo. Ayan, tignan nyo mamaya.
Kasi yan ang isang side ng vertigo eh. May, may hilo, may wala.
Sige, tagilid kayo. Dahan-dahan lang. Yan vertigo, yan. Kaya ko yan.
Mm.
Tignan mo mamaya.
Nahihilo ko.
Sige, tiisin nyo lang muna. Ang lakas ng hilo ni mami. Napuy. Sige. Alisin lang muna natin. Okay na.
Ako.
O yan. Nahihilo si mami.
Sir Roy, hindi ka naman pala masyadong malaki. Akala ko naman sa T V, laki mo talaga. <laughs>
Pogi pala si master.
Mm-hmm. Naku po.
Di ba hawig ni Coco Martin?
Relax lang.
Nung nagpa-opera si Coco, pinasira niya yung mukha niya, ako na yung kinalabasan. <laughs> Okay, dapa kayo, mami. Sir, eh, lagay mo muna dyan.
Inihanda niya kasi kakagatin daw niya pag sasaktan siya.
Wala eh. Hindi ko naman kasi gagalawin yung ano eh. Pag ginawa ko yun, kaka... Baka...
Kasi tsaka yan, takot akong itukod ngayon.
Oo, oh, hindi pala pwede. Ah, ang gawin natin, sige, upo na lang kayo. Baliktarin natin yung ano.
Uh,
Paano dadayain ito?
nung madisgrasya po ako, eighteen years old ako, iyan na bale.
Bali rin!
Opo, ito po, inopera po yan.
May titanium na.
So, nakita po ng doktor, may scoliosis ako. Pero ayaw niyang lagyan ng bakal kasi yung proportion daw ng isko ko, hindi na lumalaki.
Hmm. Kaya hindi nilagyan ng bakal.
Ay di, hindi na.
Sige.
Okay ng ano to eh.
Dito na lang tayo sa ano mo, sa vertigo. Okay, relax lang.
Oh, sarap. Sarap. Sige. Nakarating din ako dito. Ano ba to?
Dati puro panood lang po.
Tagilid kayo. Dito ko na lang dadayain. Sige, tagilid kayo. Oroy, massage mo muna. Nahihilo kayo dyan? Hindi na.
Hindi po.
O hindi. Sige. Dyan kayo. Pamassage ko muna dito, tapos
Yung ganun
Daddy,
itatraction ko kayo.
yung vertigo.
punasan mo ako ng pawis, nakakahiya.
Ganun yung vertigo, no? May, may feeling na lahat ng vital, nasagot niya yung ano.
Ang vertigo, ang vertigo, tihaya kayo.
Kaya alert siya.
Oh, thank you po.
Ito sa vertigo to.
Taas niyo po ito muna.
Mamaya, tetestingin ulit natin. Nahihilo siya eh. Tignan natin mamaya kung may may matitira lang dyan, parang kapiraso na lang. Pero yung lintik kaninang hilo, pag baling niya kanina, ah, nahihilo.
Mga ako niya kagapong nakakahapon nakahiga kasi nahihilo.
Oo, eh ang vertigo, minsan umabot pa yung iba, buwan na.
Hmm.
Ngayon, di ba Roy, sa'yo buwan naabot misis mo? Pinektusan ko rin yung misis niya eh, tanggal. Di na bumalik dito, isang beses na. Okay, inhale. Exhale.
Hmm.
Diyan ka lang.
Ang sarap.
Sarap. Mamaya, mas masarap yung massage dito sa ulo.
Yan ang
Tagilid po.
Hindi ko ko lang po ito.
Hindi, hindi, hindi. Diyan lang muna kayo.
Tingnan niyo kung kaya mo nang bumangon ng mabilis.
Mamassage ko yung dito nyo. Ngayon, dito kayo sa kanan tutukod. Pag tatayo kayo, tukod nyo yung siko. Tukod nyo yan.
Ito? Ito, ito, ito.
Mm. Ito, to, to. Huwag to.
Oo.
Fracture to. Pag natabig mo yan, kahit ano ipantukod mo yan, bali, lalo yan. Kasi mami,
Ba't sabi po sa akin ng therapist, ano, igalaw ko daw to, ibuhat ko daw.
mami,
Sabi ko, eh, hindi ko mabubuhat kasi baka ma- masakit po
basag nga yung ano eh.
Pag dinadambahan siya ng apo namin, sumisigaw siya eh.
siya. Sumisigaw ako.
Oo, eh syempre.
Pag nakakalimot,
Basag nga eh.
Oo.
Tsaka, ang tagal ng healing process ng ano. Totoo lang, tagal ng healing process ng may edad.
So,
Dapat yan sa mga regular, three to six months, okay na eh. Pero pag bata-bata, one and a half lang, okay na eh. Pero pagka kaedad ko, ganito,
Yan pong paa kong yan, isang taon yan.
kaya bago mag-heal, eh puro, puro bali eh. O sige, tayo kayo ng ano.
Oo.
pero recommended pa, master, na i-opera siya.
Hmm.
Di na siguro, ayoko na.
Magkakapera.
Ganito, nasa inyong ano yun eh.
Ayoko na, daddy.
Kasi ako, wala rin ako magawa kung ano.
Mataas na, matanda na ako.
Pag may edad kasi yan,
Daddy, may vertigo kami dito.
Oh, ma ma madadali ni master yan mamaya.
Uh,
Ako, ako na master ito dito.
dali ang vertigo.
Pag bagong bangon ako, sobrang sakit. Pero pag ako'y gumalaw na, wala na eh.
uh,
Ito.
Bakit kaya?
Hindi ko nga, sir, alam kung ano.
Kailan pa yan? Kailan?
Siguro mga three years na.
Itong week na to.
Nung San Mateo pa tayo nun, di ba?
Ba, matagal na rin ah.
Uh,
Pero minsan wala. Minsan naman, di ba, nakahiga. Okay naman, wala akong nararamdaman. Pero pag bumangon ako, masakit.
tumunog.
Pero pag naglakad ako, wala na.
Yun ang kailangan.
Manageable naman. Kaya lang, yung una.
Kailangan i-trace. Tignan natin, atake natin. Baguhin natin yung posisyon. Hahatake natin.
Uh,
Tsaka yung dito ko lagi, parang may sakit. Minsan. Pag gumaganon ako, parang gustong lumagitik eh. Yung parang may, may nabibit.
Parang kulang.
Ako lang. Ako, pag ikay nadali ni Master, lagi ito.
Oh, sige nga, higa kayo. Tignan ko kung may hilo kayo. Higa kayo. Hmm, tiyaya. Yung kanina, sandali, nahihilo ko. Yan, oh. Hmm.
okay na.
Bumangon ka nga.
Okay na.
Oo.
Bumangon ka nang hindi ka alalayan.
Oh, sige, bumangon ka ng di alalayan.
Oh, bakit? <laughs> Hindi ka na pala pa kailangan alalayan ah.
Oh, eh.
Thank you.
Ayan eh, pag nabangon Master, itulak ko sa likod eh. Eh, minsan natutulak ko yung bali.
Kung ano yung... Hindi, siyempre, dito, pinektusan na natin eh. May nabago na dyan.
Oo.
Kaya siya masakit ng balakang kasi may scoliosis siya. Nakukompress kasi yan.
Oo, nadadala.
Pero pagka na... Yung naramdaman mo tumunog kanina, oh, di tumayo ka na mabilis ngayon. <laughs> Tingnan mo, nawala yung hilo niya. Doon pa lang, mabilib na kayo, nawala yung hilo.
Tsaka yung bangon niya, bilib.
Eh, alam naman magsinungaling sila.
Hindi lang bilib, hanga pa.
Eh, thank you, mami. Pero ito, I'm sorry. But, the, ano talaga,
Okay lang po. Pero ito, babalik to yung kamay ko.
mami. Oh, it, hindi, unti-unti.
Parang hindi na rin.
Ganun, okay lang yan.
Kasi minamassage ko po siyang ganyan.
Mama, massage mo lang yan. Connected lang yan dito pag ganun.
Tsaka nilul nilulubog ko dun sa tubig na maligamgam.
Tsaka hindi, mas maganda nga, mangga, mas maganda nga na medyo alanganin pa kayo rito. Habang bata-bata pa to kasi baka ibuhat nyo na ibuhat yan. Hindi gagaling to. Hindi gagaling kasi matatabig nga, basag nga eh.
So dapat ano lang talaga.
Pag naibuhat mo yan, bababa yon. Ang kailangan ng movement lang dyan, panghalalay lang, kakain kayo, kutsara, tinidor, o tapos.
Oo, ganun. Ganun nga, di senyora dating ko noon, sir.
Kaya yung balikat niya, sir,
Eh, panahon
<clears throat> ganyan na
<laughs>
ng ano, panahon na ng pagkasenyora, sixty-five na kayo, okay na yun.
talaga.
Work.